Alam mo ba na talagang nakararamdam kami ng pride kapag nakatutuklas kami ng isang kakaibang bagay sa internet? At talagang nakakasabik dahil maipapakita namin sa inyo ang lahat. Subalit kapag nakita mo ito, baka hindi mo na ito matapos. At dahil na rin siguro ito ay kakaiba. At yan ang nangyari sa kakasearch namin ilang araw pa lamang ang nakakalipas. Dahil napadpad kami sa isang channel na pinangalan ng user nine four seven two, isang user sa YouTube na kung saan nagpost ng hindi malinaw at nakakatakot na content. Ang kakaiba pa dito, ang bawat video na ito ay wala pang five thousand views. At ito ay isang hindi nagamit na piraso ng misteryo sa internet na tila nawala sa sulok ng YouTube search engine. At syempre bago namin simulan, babalaan na namin kayo na ang video na ito ay hindi masyadong malinaw. At habang mas pinanonood ko ang mga ito, talagang maraming tanong ang pumapasok sa aming isipan. Subalit ibabahagi namin sa inyo ang ilan at kayo na lang ang bahalang magpaliwanag. Video number one. Ang simula ng channel na ito ay talagang kakaiba. Subalit gayon din ang bawat video, kaya naman sa tingin namin ito ay normal lang. Nagtatampok ito ng tila bagay na pinapahid sa tiyan ng may-ari ng channel. Ang kuha din na ito ay medyo malapit sa kanyang balat, kaya naman medyo mahirap na makita. Subalit wala kaming masyadong oras dahil ang video na ito ay labing limang segundo lamang. At kung titignan mo ang bawat video sa kanyang channel, karamihan sa mga ito ay binubuo ng isang hindi malinaw na imahe na may nakakatakot na tunog na tumatagal lamang ng ilang segundo. Gayunpaman hindi nagtagal nakakita kami ng mga video at mga bagay na medyo hindi makabuluhan at medyo nakakatakot. At isa na nga ito sa aming nahanap. Ang nakikita mo sa ngayon ay isang video ng tila isang babae na gumagalaw ng slow motion. Siya ay naka-makeup, naka-red lipstick at dahan-dahan siyang gumagalaw. At talagang malinaw na naroroon ng nakakabagabag na air body contortion scene. Ang kakaiba pa dito, kung titignan mo ang description ng video, makikita mo ang pangalang Ilenia Carisi. At nang sinearch namin ang phrase na ito, wala talaga kaming makita. Subalit yung isi-search mo ang pangalang Ilenia, dadalhin tayo nito sa isang Italianang babae na nagngangalang Ilenia Carisi. Wala itong ibig sabihin dahil isa lang itong kaparehong pangalan. Subalit kung titignan mo ang info, makikita mo na siya ay nawala noong January six, nineteen ninety-four.
Ang isa pang bagay na nag-iiwan sa amin ng katanungan kung ang video ba na ito ay tunay. O ito ba ay isang video na ginawa mismo ni user nine seven four two o nakuha niya lamang ito mula sa ibang lugar. Nakita na rin naming nangyari ito sa mga kakaibang video dati at ang mga pagsisikap na matukoy ito ay humahantong sa amin sa isang discovery. Isang maliit na article din ang inilabas patungkol sa channel. Subalit talagang higit na tinatalakay ang video na naglalaman ng isang labi ng tao. Pinanood na rin namin ang lahat ng mga video sa channel at wala kaming ideya kung ano ang pinag-uusapan. At lumalabas na ang video na yun ay nabura. At buti na lang talaga merong kopya ang sun dot com. Ang video na ito ay nagtatampok ng mga kuha ng mga individual na tila nakamaskara na nagtitipon sa iba't ibang parte ng bahay. Ang isa din sa lalaki ay tumingin sa salamin at ang isa naman ay nanonood ng T V. Ang mga ito ay talagang kakaiba. Subalit gusto naming mag-focus ka sa babaeng nasa kama. Siya ay tila walang malay at ang kanyang kamay ay tila nakatali sa kama. At iniisip namin kung okay lang ang babae at kung part lang ba ito ng pagkarte. Subalit sa tingin namin ginagampanan niya ang isang role na nakitila babae. At kahit ano pa ang mga ito, ito ay isang video na kinasasangkutan ng maraming tao. Kung titignan mo rin ang kanyang channel, makikita mo ang isang video na kung saan ang isang tela ay gumagalaw. Isang lumang kakaibang cartoon ng batang humahabol sa kariton. At isang lalaking nakabalot ng Christmas light na nakapost sa ilalim ng YouTube for Kids. Gayunpaman maliban sa mga yan, may isang lalaki na tila sinusunog ang kanyang sarili. Ang tape na ito ay nagsimula sa mga salitang Guillermo one na kung saan sa Italian ay day one. Nagsindi siya ng tila isang bagay gamit ang kandila at patuloy na sinusunog ang tuktok ng kanyang paa at ito ay paulit-ulit. Nang dumating ang day two, ang kandila naman ay pinatak niya sa kanyang paa. At nang dumating ang ikatlong araw, nilagyan niya ng asin ang pinsala at pagkatapos tinakpan ito ng yelo. Sa ikaapat na araw naman, pinahiran niya ito ng hindi malamang substance. At nang ikalimang araw, muling sinilip ng lalaki ang asin. At sa pagkakataon nga na ito, pinili niya na ito ay hugasan. At sa ika-anim na araw, sa huling araw, makikita mo na dito ang gunting at panali. Pinagdikit niya ang kanyang mga paa at naghintay, at buti na lang talaga natapos na dito ang video. Ito ay ilan lamang sa mga pinost sa channel. At maliban dyan, makikita mo rin ang larawan ng tila babae na mayroong isda sa kanyang bibig. Sa article mismo ng The Sun na ginawa kamakailan lamang, binanggit nila dito na ang video ng lalaking sinusunog ang sarili. Subalit, ang video na ito ay naipost kamakailan lamang. Kaya naman lumalabas na hindi nag-line up ang petsa.
Kaya sigurado kami na ito ang parehong channel na binanggit ng The Sun na ang user nine four seven two ay binuo noong May two thousand nineteen, na kung saan talagang tumutugma sa account. Ang isa pang kakaibang pangyayari ay ang mga larawang pinili para sa maikling video. Ang reverse image searching. Ang lahat ng ito ay humahantong sa wala. Subalit talagang mas concern kami doon sa may isda. Ang larawan na ito ay tila madaling mahanap. At mahirap mahanap ang isang weird na bride o babaeng humahabol sa kariton sa cartoon. Subalit ang ibig naming sabihin, gaano karaming resulta ang makikita mo kapag hinanap mo ang isang babae na kumakain ng patay na isda? Mahirap isipin na ang mga larawan na ito ay lokal lamang, subalit ito pa rin ay nakakatakot.